Alegasyon ni Opposition Senatoriable Gary Alejano, mariing itinanggi ni Hugpong ng Pagbabago Chair at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Ang detalye sa report ni Patrick De Jesus.
Mariing pinabulaanan ni H N P Chair at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang alegasyon ni Opposition Senatoriable Gary Alejano na pondo ng gobyerno ang ginamit sa mga ipinamahaging polo shirt na may tatak ni dating S A P Bong Go sa isang liga ng mga barangay assembly. Inihayag ito ng mga kampanya ang senatorial bets ng Hugpong ng Pagbabago sa Bacoor, probinsya ng Cavite na itinuturing na second vote-rich province sa bansa. Giit niya, walang pondo ng gobyerno ang nagagamit sa kampanya ni Go, bagay na itinanggi rin ng naturang kandidato at sinabing nagamit lamang ang kanyang logo na walang pahintulot.
Sinagot naman na yan ni uh, S A P Bong Go with the paper trail pa. Sinabi niya na uh, supporters niya ang gumastos ng t-shirt. It's just that hindi sila nagpaalam na ilalagay nila yung t-shirt doon sa loob ng bag.
Ako na nga mismo, kandidato ang humihiling. Huwag nyo na lang pong ilagay yung mga tarpaulin ko kahit saan at sumunod po tayo sa batas.
Sa isang pahayag, pinabulaanan din ng Department of Interior and Local Government o D I L G na pondo ng gobyerno ang ginamit sa naturang mga polo shirt. Tiniyak na rin umano ng Liga ng mga Barangay sa publiko na walang pera mula sa registration fees ng mga dumalong barangay officials ang ginastos para sa campaign materials ng isang kandidato. Samantala, nang matanong naman si Hugpong ng Pagbabago Chair Mayor Inday Sara tungkol sa issue sa school records ni Ilocos Governor at H N P Bet Imee Marcos, sinabi nitong nasa gobernadora na ang desisyon upang sagutin ito.
It's up to her uh, personal decision. Kasi naman, pasok naman siya sa lahat ng requirements ng batas to run for senator.
Dumalo sa naturang campaign caravan sina re-electionist J V Ejercito, Sonny Angara, Cynthia Villar, Jiggy Manicad at mga dating senador na sina Jinggoy Estrada at Bong Revilla. Habang nagpadala naman ng kinatawan sina dating S A P Bong Go, Ilocos Governor Imee Marcos, Francis Tolentino at Dong Mangudadatu. Patrick De Jesus para sa Bayan.